Isa na naman panibagong araw. Eto, naikwento ko nga sa inyo ang ating pregnancy journey dito sa New Zealand. Exciting, maganda, pero magkaroon nga tayo ng problema. At yun nga, ang status ko ngayon, nagkaroon ako ng bleeding. At update ko kayo sa mga nangyari pa sa amin. So ito nga, nagpapalakas tayo. At kasama, ang mahalaga ay kasama natin ang ating pamilya. And simulan na ulit natin ang ating update. At kung naalala nyo yung binigay sa akin ng aking unang midwife, so nung last meeting namin, binigyan na ako ng isang kit. At isa doon yung mga seeds na pwede nating itanim. Alam yata ng ating midwife na plantita tayo. So, buksan na natin. Tingnan natin kung anong nakalaman dito sa ating supot. Parang nakapako siya ay parang bilog siya na, na solid tatlo. And ina-expect ko talaga isa siyang seeds na may laman sa loob. Pero nung pagbukas ko nga ay mga lupa na may kasamang seeds. So, ang gagawin ko, pagsasama-samahin ko na to kung ano yung mga parang sinabi dito na iba't iba siyang plants. Para sa pag nagplant tayo, kung ano man yung naanditong halaman, ay ma-mix natin tapos mai-distribute natin ng pantay. Kasi bibili nga akong dalawang pots, white pots, at yun ang lalagyan natin. At yung tira ay plano ko ay ilagay doon sa ating likod sa pinaglagyan ko ng, ng spider plant. Tingnan natin kung, kung anong tutubo dito. Sana maganda at sana mabuhay naman this time. And I'm hoping na positive ang lahat. Positive. Today is Thursday. So, fifth days na nating may bleeding. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ano yung dalawa kong nabiling paso white pots para maganda. Tapos, nilagyan ko na lang ng garden soil. Yan na lang yung natitira kong garden soil. Pinagkasya ko na sa ating dalawang pot. And sana gumanda yung tubo dyan ng ating halaman para maganda at para okay sa pakiramdam. Yun. Basta. Tapos, yung matitira nga dito sa mga seeds na to, itatanim ko dun sa may likod natin. Medyo tinakpan ko yung mga seeds natin kasi sa likod ko din lalagay kasi baka kailangan ng sunlight. Kasi pag dito sa loob ng bahay, hindi, baka hindi siya maarawan. So, labas na natin. At ayan na lang natira sa aking soil, yung aking para sa succulents. And tanim na natin to sa labas.
And yan yung aking itinanim na mga spider plants. Tas ibubud na lang natin sa mga gilid. And kakaunti na lang yung natira. Baka hindi na umabot sa ibang part. At napansin ko nga na medyo nagdamo-damo na rin itong ating garden dito sa labas. And sana yung nabudbud ko na yan ay mabuhay. Tapos ito yung iba nating tinanim, may mga bulaklak na din. Yan yung una kong tinanim. Tapos pinasundan ko na lang ng iba. Ito yung ating dapat tatrabahuhin pa, pero rest muna ang lola nyo. Kasi madami pa tayong asikasuhin. And nakita ko nga yung halaman ng kapitbahay. Cherry blossom. Ang ganda. And wala tayo niyan, kaya makiki-picture-picture na lang tayo dyan. At bago ko ilabas itong ating halaman, inisprayan ko muna ng tubig para madiligan na. Tapos itatambay na lang natin ulit sa labas. Mga ilang araw ko na ulit siyang hindi didiligan kasi yung ating lupa ay mamoist-moist naman. At sana gumanda yung tubo niya doon sa may likod. Morning sun lang naman doon. At pagkatapos nga nun, nagtambay na ulit ako dito sa kwarto. Tapos ayan yung inihanda kong gamit para in case sa kung ano naman mangyari. Sa isang bitbita na lang ni Lolo at ay handa ko na. Today is Friday, so six days na natin na may spotting. At napag-isipan namin ni Lolo kagabi na why not mag-try natin gamitin yung ating natitirang P T. So inintay ko nga itong araw na to sa umaga at kailangan ko nang umihi. So kumuha ako ng sample at kung makikita niyo yung ihi ko parang may dugo-dugo pa. So try natin kung anong magiging result dito sa ating P T. Dapat sana kahapon pa ako magta-try, pero sabi ko nga para mas accurate at last na rin yung P T natin, hintayin ko na lang mag-morning. So try natin kung anong magiging kalalabasan.
Yun nga, lumalabas na positive pa rin tayo. Kita nyo ba? Pero bakit tayo nagbi-bleeding at saka parang ang tagal na. Kaya ito, nalilito na naman ako, hindi ko na naman alam kung anong gagawin. So maghihintay pa tayo ng ibang mga test para gagawin sa atin next week. So far ngayon wala pa akong schedule. Maghihintay na lang ako na tawag na ating midwife. So positive pa rin tayo. Pero parang nalalabuan nga ako. Pero titigan natin ulit. Pero talagang dalawang line siya. So antayin na lang natin yung mga i-record sa ating some test ng ating midwife. So far ngayon wala pa akong schedule. Ngayong week na to, next week pa. So hintayin natin kung ano magiging result ng lahat-lahat. At sana okay. Okay ang lahat. At kahit anong nangyayari sa akin, syempre kailangan natin bumangon, mag-ayos, at para ma-distract tayo sa mga alalahanin. So ito ginagawa ko ngayon ng pag-i-edit, pag-video, para at least maaliw ang lola nyo sa mga gawain dito. Pero hindi ko naman pinapagod ang sarili ko. Mga simpleng bagay lang. Okay na. Para at least hindi tayo maglugmok. Hindi tayo malungkot masyado. So yun, kina, nagtatry pa rin akong gumawa ng mga bagay na kaya ko naman gawin.
Tapos tumatambay din ako dito sa sala. And yun nga, nalipat na natin yung kurtina. Hindi na masyadong pansin dito yung aking mga damit. Yan yung main door namin. Kaya okay naman.
And another day. Ano bang ilang araw na ba tayo? Simula nagka-bleeding Saturday, Sunday ng gabi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Pa sixth day ko ng spotting. Pero nitong mga last, last two days, medyo malakas-lakas na yung spotting. And namumutla ako dyan sa inyong paningin. Lagyan natin ng konting lipstick. So, yun nga. Nag-P T ako kanina. Tapos, medyo baka antok pa ako noon. Kaya, iba yung tingin ko. Pero still, positive pa rin. Positive pa rin tayo. Yan. So, ano na ngayon ang ating status? So, tuloy ang pag-iinom ko ng vitamins ko kasi sabi ng midwife, tuloy ko daw ang pag-inom hanggat buntis ako. So, ano, si Lolo nando sa labas. Inaayos yung aming wifi. Walang signal. Ano ba yan? Patong-patong na stress, problema. Sana ma-okay yun. Ngayon pa namang wifi, wala. Kung kailan walang pasok. So, ang Friday, last, last ng leave ni Lolo. Kasi nga, meron siyang bagong issue na sick leave. ten days lang yun para sa isang taon. ten days lang. Ang nagamit na niya ngayon ay four. So, six na lang. Paano? Ay, ako pa lang ang may sick nun. Paano pag siya na ang may sick? Baka wala na siyang magamit. Kaya, no choice. Papapasukin ko na rin siya. Lalakasan ko na lang ang loob. And yun nga, kahapon, sa case ko naman, ako ngayon ay leave without pay. Kasi, ang pa six months ko pa lang ay October. September pa lang ngayon. So, without pay ako. Kaya, wala akong help ngayon sa aming livelihood. Paano na ang mga bills natin? <laughs> Okay lang yun. Okay lang, kayang-kaya yun. So, yun nga. Yung wala pa akong leave. Kasi nga, hindi pa ako nakakaabot ng six months. Tapos, ang huli kong sweldo ngayong Wednesday, yung pinasok kong dalawang araw ng isang linggo. Tapos ngayong week na to, wala akong sesweldohin. Yan. Tapos, yun nga, tinawagan ako ng employer ko. Tinatanong niya kung kailan ako makakapasok kasi nga, yung slot ko ng schedule ko, ay ibibigay nga niya sa iba. So, So, siguro, next week, papasok na rin ako sa, dahil wala rin namang, walang pain, pero dugo lang ng dugo, spotting. Tapos, hintayin natin yung schedule natin. May schedule ako next week doon sa bago kong midwife, September fourteen. Tapos yung nirequest ni dati kong midwife na ultrasound, schedule naman na ay September fifteen. Hapon naman yun. Kung makakapasok ako sa work, pwede pa naman akong humabol. So, ang pasok ko next week ay Wednesday pa naman. So, meron pa akong ilang days na pwede pang magpahinga. Tapos sa work, sa work kasi, okay din naman yung trabaho ko, hindi rin masyadong nakakapagod. Kaso nga lang nakatayo lagi. Nakatayo ka lagi. So, ewan ko kung nakakapagtrabaho din ako nun. Kasi kahapon naman, naka, naka-encounter na naman ako ng ibang mga tao. <laughs> Tumupad ako kahapon ng choir ko sa church. Okay naman. Yun nga, nag-pray ako. Na sana nga ay this time, dahil six days na, sana ay yung napkin ko ay wala ng dugo. Na sana mag-stop na siya. Tapos, kung loloobin ng ama, sana magka-heartbeat na yung baby natin kung tuloy-tuloy siya. Pero kung hindi tuloy-tuloy, so questionable na naman ulit kung kailan ulit ako makakapasok. And kung kailan yun, yung mararaspa. Pero syempre, dun tayo sa positive. Sana magka-heartbeat at magtuloy-tuloy ang ating pagbubuntis, di ba? Mas maganda sana yun. Pero hindi pa rin ako sure. Pero nagpita ako kanina. Um, yun nga. And sana kung ano man siya, kung maraspa siya, ay sana ay hindi na ako umabot dun sa, dahil sabi nung midwife, baka lagnatin ako dahil sa infection. So, sana hindi na ako magkalagnat sa infection. Yun, ganun. Ang hirap. So, yun nga, habang nag-iintay tayo ng ating, ating mga dapat gawin, nakapag-impake na rin nga ako. Yun. Yun, inaaliw ko na lang yung self ko sa aking mga plans. Panoorin nyo, nag-video ako kaninang umaga.
At nagkausap kanina si Lolo, pero kanina English, pero bakit ngayon Tagalog na?
Akala ko rin, ak- akala ko rin kasi ano ka, in- Indiano.
<laughs> Buti na lang Pilipino.
<laughs> Parang kaunti. <laughs> Ang, ang akin,
<laughs> Nanonosebleed na siya kanina pa. <laughs>
thank you. <laughs>
Sana nga maayos na yung wifi na yun. Ngayon pa naman na wala din tayong magagawa kundi ang mag-cellphone, cellphone. Tapos nagsa-search din ako ng info. Yun nga, nabasa ko doon na meron din talagang nangyayaring bleeding kahit buntis ka. Kaya lang yung kanila, hindi ko rin lang alam kung paano, gaano kadami yung, ang kanila daw two to three days. Ang akin naman, ang tagal. Maybe because spotting lang. Hindi ko din alam. Kaya yun. So, yun nga. Yun na nat ang ating aabangan sa mga susunod na araw. Pero, kung Ang nafe-feel ko, baka papasok na talaga ako next week. And sana okay talaga. Oo talaga. Sana maging okay talaga. Yun nga, nililibang ko na lang talaga sa ibang bagay yung aking attention. Mag-imis-imis ng konti dito. Pero hindi naman ako gagawa ng... Yun nga, hindi rin ako masyadong naglalabas. Naglabas lang ako nung tumupad, tapos noong, noong nagpa-check up tayo. So yun, wala mo nang pasyal-pasyal. Pero paano yung next week ko? Yun ang inaalala ko kung kakayanin ko. Basta makikiramdam na lang ako.